Ano siya doon?
Update sa mga tanim. Sa munting garden, oh, ayan oh. Ang gaganda na ng bunga ng kamatis, oh.
Ayan, pati yung sili, dami.
Oh, sili. Tanlad, oh. Kalain mong lalaki ng ganyan tanlad, ah. Parang damo lang nung binili natin. Oh. Sili. Kamatis. Ayan yung kalabasa, oh. Ayan, may bunga doon ng kalabasa.
Dito, dalawang dahon na, pwede na.
Oo, ayos na yan. Sarap ihalo niya sa mga lalaki ang bunga. Nagbungahan na nga po. Ito, nagpo-pollinate yung ano, bubuyog, oh, sa loob. Tama yan para ayan, pollinate yan. Bubuyog. Pollination. Sila sa ilalim, oh. Okay. So, ayun, ang laki ng bunga ng kamatis na ito, oh. Mga bilugan. Yung bunga. Okay. Yung sili may mga bunga na rin. Oh, ito yung kamatis na isa mga kabukid, mga kabis. Napakalaki ng bunga, oh. Ayan po bunga niya. Yung sili, oh.
Ay, marami pa maliliit na bubungahan itong ating kalabasa. Oh. Nandito yung iba. Ayos. Yan, kukunin dito mga bubuyog, oh. Ayan, kalabasa, bilog na bilog. Siyempre, ang melon, di ba pahuli, oh. Itong ating melon. Ayan po yung kanyang bunga, oh. Bunga ng melon. Oh. Malaki na po. Siksikan sila doon sa bulaklak, oh. Ito yung dahon ng mga gabi. Talong. Yan, update mga kabukid, mga kabis, sa ating tanim na gulay. Ayan, oh. Pechay natin, ang ganda, oh. Ano, lalaki. So, yan yung iba, oh. Ayos. Ito naman yung lettuce, oh. Laki na, oh. Ganda na mga kabukid, mga kabest, oh. So, ilang araw na lang to, aani na tayo ng pechay at saka lettuce. Oh. So, ito naman po yung beans, walang hinto sa pagbunga mga kabukid, mga kabest.